Ah, dito pa rin ako mga boss sa kahabaan nito. Kasi itong tawag nito, tricycle. Tricad ba ito? <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag dito. <laughs> Ayaw, ayaw. Ayaw umandar eh. Ay, try natin tanggalin yung spark plug. Hindi may, ano, hindi rin matanggal. Ano at maliit ba ito aking oh, gamit? Kailangan pala malaki talaga dyan. Wala. Pagka may dumaan mo yan, di parahin mo na lang. Baka may gamit nila yun. Ay, wala eh. Kasi kanina pa ako tulak ng tulak. <laughs> Wala talaga. Ayaw mag-start. Kaya lang, eh, naka, nag-decide na tanggalin yung spark plug. Hindi naman sapat doon yung aking pang, ano, gamit. Kaya maliit daw eh. Oh, wala. Ito kasi yung mga ano, bumabiyahe dito sa M O A. Mga ano, punuan dito pag nagkarga eh. Mabilis pa naman tumakbo to mga ganitong tricad na ito. Uh, diba? Mabilis na sila eh. Uh, wala. Marami naman gasolina. Ang problema eh, baka yung spark plug marumi na, baka barado na siya eh. Ibig sabihin may kapalitan ka pala niyan.
Wala.
Yung pang-araw may panggabi, ikaw yung panggabi.
Wala.
Ah, wala. Gabi ka lang magbiyahe.
Hindi. Umaga ng gabi.
Ah, magdamagan ka rin. Pero kanina umaga, binyahe mo yan.
Oo, biniyahe ko.
Oo. Ayun oh, may tanong ka doon, oh, di ba? Yung may tricad na yon. Tricad ba yon o L three? L three, no? Baka makahiram ka doon ng gamit niya.
Wala, ang gamit nito, pang ano rin, pang ganito.
Ah, ganyan din. Uh, wala eh. Gusto mo natin tulungan ng mga boss. Eh, wala. Hanggang doon lang. Eh, ito, Chipo. Ito may dumating na ano. Oh. Ayan. Ano makahiram mo yan, gamit?
Ayan. Ayan. May ano eh. May dumating na sing tulad niya. Baka makahiram na yan ng ano, pang tanggal spark plug. Kasi maaaring barado yung spark plug niya eh. Marami na magasolina yung kanyang sakyan. So, hanggang doon lang yung ating tulong mga boss. Hindi sapat yun. Wala tayong magawa eh. Hanggang doon lang yung ating magawa. Tulak. Offer tayo na pang ano, sa spark plug. Pero hindi naman sukat. Okay? So, thank you, thank you mga boss.